Happy birthday to you. <laughs> Late na yung camera ko nag-open eh, oh. Pasawa.
Ano ba yan?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Kunin mo yung holder doon.
Happy birthday to you.
Ito, ito, hello.
Eat na tayo.
Kain na.
Hindi, okay na yan, ay.
Hindi, ilalagay ko yung kanin dito.
Hindi naman ko tinidor.
Kakamayan na.
Oo, sarap.
Sarap sa tinidor.
Upo ka na, Benedict.
Mamaya, dito ako. Yung kwarto ko.
Ha?
Mamaya.
Oh.
Ano nga eh, na hindi matangtang yung lamok. Ay, lamok yung
Langaw.
Kaya lang matutunaw yung ano,
number one lang kasi.
Pot holder!
Ayan yung ano.
Yung kwarto.
Ice cream cake ba yan?
Ice cream, oo.
Oo.
Ah, ba.
Ay, sa taas.
O, di ligpit na muna natin. Tapos ang picture eh. O, para hindi siya ma... Para hindi siya matunaw. Ice cream cake pala ito.
Hmm.
Mama.
Yan, yan.
Para may pwesto.
Yan.
Kainan na.
Sa...
Kain na.
Kain na. Oh. Oh. Nay, kaway-kaway ka naman dyan. Oh. Isend natin dun sa ano.
Mm.
Oh.
Sarap.
Samji for dinner. <laughs> Flavor.
Flavor.
<laughs>
Ah.
Kaya pala hindi rin nila alam eh.
Okay, kayo
Yung ano?
<laughs> Baka yung dalawa mag-ano.
magluto rito. Kayo na magluto. Kuha kayo, kuha ka ng platito para doon ko to ilalagay. Ito na lang pala.
Ayan yung ano oh.
Plato na. Platito. Para yung... Ayan.
Ah. Yum yum.
So, sasabihin niya, ay naku, nakakamay ang nag-ano. Be, baligtad mo.
Mm-hmm.
Yan. Sarap.
Picturean ko kaya.
Ang hinahanap ko, green. Sabi mo kasi green.
Oo, yung isa green maganda.
May flavor kasi yan eh.
Maanghang ata to eh.
Akin na.
See?
O, be, pwede mo na itong ilagay dyan. Tapos, no, isa pa, yung, na, yung natatapos ni Kuya.
Ayun na sa malaking ano. Ayun na may plato.
Ah, ayun na pala.
Asa yung gunting nyo?
Ito. Ito nakadikit ba?
No, pa na gunting mo sa
Ha?
Nakadikit pa.
Okay.
Oh, ito na yung pang ano dyan.
Wow! Yum, yum, yum!
Squid ball dun ah. Jorel. Jorel!
Parang siyang hindi, parang siyang hindi.
Soup yan, soup.
Ayan. Ito lalagyan ng, oo yan, lalagyan natin sa soup pag kumulo.
Masarap to.
Basurahan. Yan, buksan mo yan, no. Pati ito, buksan mo.
Nay, buksan mo yung ilaw. Saka ito, tita.
Oo, buksan mo.
Oo.
Ay, kabayo. Jorel!
Pilipil ano ba ito?
Kuya Jorel! Wake up, wake up! Siguro hindi natutulog sa gabi yan.
Hindi na. Ano siya? Siya isang bago pa.
Tulog ulit yan.
Ito na kasi, busog-busog eh.
Pengi pang tubig na. Pang soup natin. Jorel!
Ako lalagay ito.
Sa side mo lang ilagay. Side lang. O, di, side.
Ano, no?
Jorel!
Di, si- di siguro natulog yan kagabi. Nag-abang na lang ng oras. Bango!
Kasi sa pamangkin. Halika na.
Ayan, B O. Ano na yan, B O? Roasted na yan.
Ito din, oh.
Dito mo na ilagay, oh. Yan.
Jorel! Mm, sarap.
Ito na yung picturean kita.
Oo, nay.
Oo, dali na. Magganon-ganon ka.
Dalawa kayo niyo. Dito naman yung is- ipahawak mo kay nanay.
Hawak mo kayo na nagpictura.
<laughs> Be.
Jorel! Your turn, my dear. Halika na.
Ayan.
Uuwi na kayo dapat kanina.
Masarap!
Masarap. <laughs> Hindi ko pa, hindi pa man natitikman. Masarap na. Amoy pa lang masarap na.
Jorel, halika. Yan.
Ano to na to?
Sa harapan.
Ah.
Ayun, nandun sa ilalagay natin.
Yan.
Ah, dito.
Luto kayo.
Na, ako na magalo.
Jorel!
Ito na to. Ano do parang Saan natin ilagay?
Apa.
Sarapan yung dalawa, ha.
Diyan handa po.
Andyan, di ba?
Anong klase pa? Ito,
Oh, kakain na naman daw sila, oh.
Oh, mm. Dahan.
Samji, samji, oh.
No? Italuin mo lang, no? Kasi mag-ano. Dito. Oh, dito mo ilagay. Ilagay mo dito.
Yan, diyan mo ipatong.
Kaya gamitin natin itong rechargeable na para Ewan ko kung masarap magluto si J B. No, hindi pa naman kumukulo.
Hindi ito.
Eh, bawal nag-C R pag chef ka kasi maluluto yung <laughs> magsi-C R daw siya.
Ano daw?
Nag-C R na ako bago pumunta dito eh, kaya libre na ako.
Oo.
Be, ayan, be, ah.
Hindi mo naman kasi kailangan haluin ng haluin. Antayin mong kumulo. Oo.
Oo, hindi lang, para sa picture lang yun.
Oo. Sige na mag-C R. <laughs>
Ito, mag-C R ka muna dyan.
Para sa picture lang.
Landan.
Ano yung pangalan niya?
<laughs> Ano ba yan doon? Dalandan.
Dumpling. Dumpling?
Dumpling.
Dumpling donut?
Dumpling.
Hindi dumpling donut.
Dumpling.
Dumpling donut.
Masarap to. Ito rin, pwedeng iihaw to eh.
No?
Ah, mushroom ba yun, ta?
Oo.
Meron pala mga parang mushroom eh.
Ibang klase mushroom?
Iba.
Eh, ay may ano?
Iba.
Nahulog eh. Sayang. Ito masarap. Ibang flavor na naman to.
Ibang, ibang flavor.
Don't tikman.
Ayang noodles.
Ikaw, Bek, bakit hindi ka kumain?
Nyaman, maanghang, mabango ang
Busog na ako.
Mainit.
garlic.
Mm, mainit.
Kumain ka na ba kanina?
Ay! Naku, yung labahan ko pala. Hindi pa naligpit.
Naku, nangamoy ano na.
Oo, nakalimutan ko na.
Eh, ano,
Ano yan? Sarap.
Sarap! Korea! Korea and Philippines!
Good evening, guys. So, ayan guys. Tapos na yung kainan sa birthday ni nanay. Ayun, may bisita kami. Santino, kaway naman dyan. Ayan, Santino from Quezon City, Bagong Silangan. So, ka- kaninang madaling araw silang dumating, guys. Bukas madaling araw, uuwi na rin sila. Ah, sasama kami ni Papa Boyet para bumisita din doon sa Manila. Para matingnan namin yung ano doon, yung pinapagawang bahay ni nanay. Ayan. So, mag-good night na kami, guys. I-end ko lang yung vlog ko kanina. Hindi ako nakapag-vlog chika-chika. Nag-video-video lang ako. So, sana ma-enjoy nyo yung, yung aking vlog-vlog kanina na kainan lang kami, guys. Ayan si Kuya J B. Andito kami sa sala habang nanonood si Santino. Ayan. Madaling araw bukas. Ayan, guys. So, Magbablog din ako doon pagdating ko sa Manila, ah, sa Quezon City, doon sa bahay namin. So, good night guys. Thank you for watching. Happy birthday, nanay. Nanay Muling. Be. Good night. No. Good night.
Good night.